Hello mga Felicitas! Good morning! Ayan, good morning, good morning. Ni, naglalaro yung mga Team Tarukoy. Ayan mga kalisan, ganyan yung ginawa ko sa kanilang ano, sa kanilang bahay. Ayan. Ito kasi binigay ng follower din sa ating mga Felicitas. Ayan. So ang ginawa ko, ayan, pinasok ko dito sa bahay nila ng ating mga Tarukoy. So ayan, gustong-gusto nila kasi medyo mainit. Ayan, medyo mainit yung ano nila ito. Itong ano nila, wow, tuwang-tuwa yung ating Tarukoy. Oh, tuwang-tuwa sila mga kalisan. Ayan. Ayan, so ito, ito yung ano nila, oh, isa nilang kapatid. So ayan, gustong-gusto pala nila yan, oh. Ayan, nilagay ko dyan. Ayan, nilagay ko dyan. Pero, kagabi dito sila. Dito sila natulog. Dito sila natulog. Ay, may popo sila. Dito sila natulog. Pero ngayon, di ko muna sila tatanggalin dyan. Dyan muna sila maglalaro. Hanggang tanghali, ayan. Hanggang gabi na. So, ano, kumusta? Pelisa? Kumusta si Pelisa? Ah? Si Pelisa lumabas nung isang araw, mga kalisa. So, ayan, oh, naglalaro sila itong mga Felicitas. Wala yung duyan nila na isa kasi na ano, napilas nyo, no? Napilas nyo, Pelisa, ne, nasira. Nasira mga kalisa. So, ayan na lang. Pero ang nag-ano dyan, si Samba. Si Samba yung nag-ano dyan. Inaagawan ni, ano, ni Kiara minsan. <laughs> Di ba, Kiara, nag-aagawan kayo, ne? Nag-aagawan kayo ni Samba. So, ala, dalawa na yung bahay dito na inaalagaan natin mga kalisan. So, ito naman yung Team Tarukoy. Tignan nyo. Ayan, oh, naglalaro sila. O, ganyan sila. Gustong-gusto nila yung ano, ito. Ayan. Lalo na ngayon, medyo maulan-ulan na. So, ayan, nilagay ko na lang dyan ngayon para mayroon silang pag-anuhan. Kasi kawawa din sila dati. Pero ito kasi, tatlo ito, tatlo. Tatlo itong ano na to, itong bedsheet nila. Tatlo. Tag-isa sina, ano noon, Felicitas. Tag-iisa sila noon, nung bata sila. So, ngayon, ganun ang ginagawa ko. In-alternate ko dito. Kaso nga, medyo maliit kasi apat sila. So, tama lang dyan. Ayan, o, dumudungaw sila sa, ano nila, sa cage nila. Ito naman, puro ano, tignan nyo, oh, na ano nyo na ito, oh. Kiara, na ano mo na yan. Ayan, lundag-lundag. Tinitignan nila ni, ano, umakyat na naman. Ano ba nangyayari sa'yo, Kiara, ah? Masaya si Kiara ngayon, ay naglalaro siya. Kiara! Kiara! Ah, naglalaro ka na eh.
Yan, itong dala. Tingnan natin yung tatlo mga kalisten, oh. Ayan, oh. <laughs> Naglalaro sila, oh. Ayan, gustong-gusto nila yan mga kalisten. So, dyan na lang muna sila. Pero tuwing gabi, ililipat ko sa maliit na cage para ano naman sila. Ay, hindi sila masakal kung sakali. Pero kung sakaling lumaki pa sila, dyan na sila. Hindi na sila makakalabas. So, dyan na sila. So, hindi na ako mag-alala na masakal sila. Kasi kadalasan mga nababasa ko sa comment section, nasakal daw, ganyan. At saka lagyan daw ng parang green na plastic. Eh, wala pa naman tayong budget mga kalisen. Diyan sa ano, eto. Kaya ganyan na lang muna. At least nandito lang din naman ako sa bahay ni Madam Gracilda. Nakikita ko naman sila. At uh, minomonitor ko naman talaga sila pag uh, nandito sila sa loob ng kanilang cage. Pero pag gabi, pansamantala maghiwalay na kami. So, dito ko na sila ilalapag. Kasi kumakain na rin sila mga kalisen. Magagaling na rin silang kumain. So, update pala sa ating mga ano pagkain nila na binigay ni Madam. So, ayan na lang ang natira. So, mayroon pa tayong ano, apat. Para makita naman ni Madam. Apat na lang yan. Bale, tatlong karton kasi. Pero itong isa, hindi pa naumpisahan. Hindi pa naumpisahan itong is last na karton. Ayan, o, kompleto pa. So, ang ginagawa ko para makatipid tayo, kung may cat food sila, nilalagyan ko yung cat food ng ganito. Wet, wet food. Nilalagyan ko sila para makatipid tayo. Kasi mahal yan mga kalisen. So, ayan lamang yung update ng ating mga Furbabies, Tarukoy, at saka sa ating Felicitas. Bakit? Anong tinitingilan ninyo dyan sa taas? Ah?